Mga kapatid, pusa namin gustong manganak. Gusto rin magpabantay sa akin. Tingnan nyo ha. Pag ako'y aalis. Ayan siya, oh. Ayan, oh. Ayan siya. Ayan siya dyan. Pag ako'y aalis, susunod yan. Paglalaba ako eh. Oh, ayan oh. Labas din siya. Saglit lang, maglaba ka nga ako. Papaano ba? Ha? Gusto mo na manganak? Sige, dali, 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 lakad, lakad, lakad. Lakad. Dito. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Sige, dito lang ako. Sige, dali. Lakad. Kaya pag-aalis naman ako, ha. Makaramdam naman yung wala na naman ako dyan. Palabas na naman yan. Tama? Alam nyo na. Ewan ko, gustong bantayan siya, manganak. Paano ba to? Tingnan mo, sunod na naman siya, oh. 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 Sige, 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 dali, dali na. Doon, doon, doon ka na, doon ka na. Sige na nga. Paano ba yung labahan ko doon? Dami kong labahin. Gusto niya dyan sa madilim kasi. Gusto niya bantayan. Bantayan ko siya. Ano bang nangyari nito? Wala lang akong gagawin. Ito rin si Makulit. Oh, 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 oh. Gaano kasi siya? Manganak siya eh. Ayaw magpaiwan. Tingnan nyo, ha. Tatayo ako dito. Lalabas naman yan dyan. Hindi na <laughs> lumabas. Manganak na nga talaga siguro siya. Kaya dalhin ko muna tong washing sa labas. Maglaba muna ako.
Ang dami ko kasing labahan. Kaya laba tayo muna.